Hello vlog! Welcome to my guys! Hello guys! Welcome back to my vlog. Ayan, nagbabalik na naman ang inyong host. Walang iba kundi si Boy Kulit. Ayan. Ayan. So, ang pag-uusapan natin ngayon is all about Facebook monetization. Okay. So, recently, na-invite po ako ni Meta for in-stream ads. Unfortunately, hindi ako na-approve. Okay. Uh, reasons, anong reason kung bakit hindi tayo na-approve agad sa in-stream ad or sa monetization ni Meta? Ito. Stay tuned sa ating YouTube channel at mag-subscribe kayo and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating YouTube. Okay. So, pag-uusapan natin ang dahilan kung bakit hindi ako na-approve sa ating monetization sa Meta. Okay, number one. Number one reason is uh, copyright. Kinopya mo lang yung video dun sa ibang platform and then in-upload mo na may watermark sa iyong account, which is bawal yun. Number two is music. Yung mga ginagamit mo na music, inaapektuhan niya yung video. Kasi ang gusto ni Meta is original content. And then, number three, may mga na-comment ka siguro na mga uh, bawal i-comment or yung mga hindi magandang tignan or pangit para sa mga uh, viewers, especially sa mga bata. Kaya mag-ingat-ingat tayo sa mga ina-upload natin or sa mga content natin kasi yun din yung iba, yung comment kasi bawal din kasi magmura sa comment section. Ma mabaviolate mo yung community standard ni Meta. And then, pang-apat po is, pag nagla-live kayo, be sure na pag gagamit kayo ng music, siguraduhin ninyo na walang copyright or either maglagay kayo ng disclaimer. Okay. And then, next, number four, uh, number five na pala tayo. Number five is, kapag nag-share ka ng mga link, yung mga, may mga link kasi na, uh, for example, nag-share ka ng mga link regarding sa mga uh, pagkita ng pera, ganun, kung paano kumita ng pera, yung mga, yung mga scam ba, yung mga laro no, na pumapatok ngayon. Pero may mga scam kasi na laro. So, be sure na uh, maganda yung link na i-upload mo kasi minsan, ayaw din ni Meta na upload kayo ng upload na may link.
Okay.
Yun ang dahilan kung bakit ako na, uh, na-disapprove. Okay. So, anong ginawa ko? Anong ginawa ko para bumalik yung aking uh, motis- Anong ginawa ko para bumalik ang aking monetization tool. Ganitong ginawa ko. Lahat ng old video ko simula nung nag-start ako nag-upload sa ating Facebook page is dinelete ko lahat. Hindi na ako nang hinayang. Kahit umabot pa ng million views yan, thousand views yan, dinelete ko, especially yung mga TikTok ko na may watermark si TikTok. Kasi ayaw ni Meta na kumuha ka sa ibang platform tapos upload mo na may watermark. Okay lang siguro ko natanggalin mo yung watermark bago mo i-upload. So, kung gusto ninyong matutunan kung paano magtanggal ng watermark sa TikTok, i-click nyo lang yung description box dyan. Makikita nyo yung link kung saan ako gumawa ng uh, tutorial para sa uh, watermark removal ng TikTok. Ayan. So, yun ang ginawa ko. Dinelete ko. Hindi na ako nang hinayang kasi pag manghihinayang ka, sayang naman yung mga views mo pag, lalo na pag madami. So, yun, dinelete ko lahat and then aantayin ko hanggang February six daw bago ako mag-reapply. So, abangan ninyo yung ating reapply sa February six, by February siguro or March na siguro, para ituro ko sa inyo at ipakita ko sa inyo. Kasi actually, ipapakita ko na sa inyo ngayon is mahirap, medyo nakakasakit ng damdamin kasi pinaghihirapan mo tapos yun pala na madidisapprove lang. Pero huwag tayong susuko. Kung gusto talaga natin, i-push natin. So, yun pang ma- mai-advise ko sa inyo mga kakulit, lalong-lalo na pag gusto mong ma-monetize yung, at yun lamang po, at maraming maraming salamat sa panonood sa ating mga vlog. And kung gusto niyo ng more topics or gusto ninyong matuto regarding sa Meta monetization, YouTube monetization, mag-subscribe lang po kayo sa YouTube channel natin and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga uploads. Okay, ito po si Boy Kulit, ang inyong host.